Hello guys, welcome to my Katukad Vlog Channel. Isang mapagpalang umaga at isang mapagpalang araw sa lahat-lahat. Uh, sa oras na to guys, uh, nandito ako ngayon sa may Banawe at yun nga, na nagtatrabaho sana tayo dito. Nga lamang meron akong uh, naalala na isang uh, mama na kung saan ipinakita ko sa inyo at uh, nagngangalang uh, Arthur uh, Sayubana na napakain din natin nung nakaraang araw. So sa ngayon, naalala ko siya na naman ngayon at mayroon tayo na gagawin na naman na uh, may accomplish sa araw na to. Uh, tayo ay uh, magpapakain sa kanya. Bibigyan natin siya ng uh, kanyang uh, pananghalian sa araw na to. So tara guys, bali ang ibibigay ko lang sa kanya mga Katukad Friends ay uh, siomay lang ang aking uh, may bibigay sa kanya. Tapos yung kanin, tapos yung uh, palamig. At uh, kahit pa paano mga Katukad Friends, eh, makakapag ano na yon, makakaalis na rin ng uh, uh, kalam ng sikmura sa tao na yon. Uh, hindi tayo guys na ano, hindi tayo magsasawa na magpakain sa tao na yon kung meron ako talagang may tutulong sa kanya. Ayan. So ayun, uh, panoorin nyo guys. Good morning guys. Uh, bali ang araw natin ngayon ay araw ng Miyerkules. At yung ating uh, gagawin ngayon guys ay mag-ano tayo. Gagawa tayo ng isang pagtulong doon sa ating uh, sa ating kababayan na kung saan eh, pakakainin natin guys. Uh, bumili ako guys ng ano, ng kanin, tapos yung uh, siomay, tapos lagay tayo guys ng ano. Boss, pabot naman na boss ng ano. Pabot yan. Okay, good. Na, lagyan natin guys ng ano, ng bawang para masarap yung kain niya. Ito lang. Okay na, okay na. Ito, uh, bali tatlong piraso lang bibigyan natin sa kanya kasi baka hindi niya maubos. So, sa isang order. At uh, andito na rin yung kutsara guys. So nandun siya sa kabila mga Katukad Friends, na kung saan ay nakita ninyo guys na ano, na doon ang araw-araw doon natin siya pinakain. So lipat tayo guys sa may uh, kabila. So nakalimutan ko guys yung uh, palamig ng mama. Babalikan ko na lang guys yung ano, yung palamig para kahit paano meron naman siyang uh, pang ano. Grabe ang kulimlim guys. Parang yung uh, nakaraang araw eh, nung nag-vlog tayo eh, napakakulimlim. Pero sana malinaw guys. Ayan. So, andito na ako guys sa ano, sa mama. Ayan guys.
Hello Arthur, good morning. Uh, good morning. Ayan.
Morning.
Okay. Kain ka na.
Ah, thank you.
Sarap yan. Kumain na rin ako niyan. Upo, upo ka na lang, upo ka na lang. Upo ka na. Ah, oo. Ay, salamat ha, salamat. So, ito guys, so, nakalimutan natin yung palamig. Palamig. Anong inuunan mo dito? Pag natutulog ka, ah, ayan na lang.
Ito kuya. Oo, yung damit din, damit.
Yung gamit mo rin. Malayo kasi ang bahay namin dito. Kung ano sana, bigyan kita ng tubig na pampaligo.
Ah, kaya naman.
Okay lang?
Kaya naman. Kahit pa ako nakakapunas.
Nagpupunas ka rin? Saan ka kumukuha ng tubig na inumin mo?
Ano sa ano? Yung sa may palat, ano, tapat ng ano, hospital.
Sa may tapat ng ospital?
Ah,
Okay. Ah, mabuti pinapayagan ka.
oo, mabait naman sila.
Okay. Kasi mabait din yung humihingi, no? <laughs> Nag-almusal ka kanina?
Oo, may tinapay.
Ah, may tinapay ka dyan. Sa pananghalian mo na yan. Sa paras mo lang tayo. Ako na nanghalian na rin. Ganyan rin pinanghali, pina, pananghalian ko kanina eh. Kaya naman ubusin, no?
Okay naman.
Arthur, pwede mo ba akong kwentahan, kwentuhan kung ano, anong ginagawa mo dati sa probinsya niyo?
Ay, sa ta- tubigan.
Ah, sa tubigan? Paanong tubigan?
Yung sa poso.
Tapos,
Yung ano ng mga kalabaw. Sa parang.
puso.
Oo.
Anong ginagawa sa puso dun?
Yung ano ng tubig. Ano yung mga poso-poso tubig.
Ah, yung gumagawa kayo ng mga ganon doon sa probinsya na sa Samar mismo. Ah, maayos naman yung kita mo sana doon dati. Pero madalas kayong gumagawa, hindi?
Eh, mga kasi.
Paminsan-minsan lang may gumagawa, nagagawa lang, ano? Kasi, miminsan na lang kasi ang ano eh, no? Bibihira na lang kasi yung papagawa ng mga poso, no? Eh, siyempre, may, may uh, mga ano, may mga na, ano, nawasa, may mga ganon. Oo. Kaya ang ginawa mo, pumunta ka na lang dito sa ano, sa ano, sa Maynila. Pero nung pumunta ka dito sa Maynila, Arthur, anong ano, saan ka pumuntang lugar?
Ay, sa may ano, Makati.
Ah, sa Makati. So, pagpunta mo dito, may trabaho ka?
Ah, sakto.
Ha? Construction? Ang hirap kaya nun. Nag-construct din ako dati, grabe. Ang hirap. Isang linggo lang ako tumagal, hindi ko kinaya. Ang hirap kaya ng construction. So, hindi biro-biro.
Ay, kasi nagbubuhat. Nagbubuhat ng mga ano.
Semento.
Isipin mo yun. Nakapagtrabaho din ako sa ano, nag, nagde-deliver din kami ng buhangin, graba, simento, hollow blocks. Ganyan yung naging trabaho ko dito dati sa Banawe. Ang hirap kaya ng trabahong ganun, no?
Natataktak pa, ano, pawis.
O, ay sus! Grabe. Hindi lang tagaktak ang pawis mo talaga, yung hirap mo talaga. Anong ang sahod mo, no? Lingguhan. Lingguhan, no? Ganun din sa amin dati, lingguhan din eh. Kaya sabi ko, nag-aral ako magtrabaho dito sa Banawe, kaya nagbanawe na lang ako. Kaya ano, kaya kahit paano, hindi ako nahihirapan. Masarap.
Okay lang. Okay naman lasa.
May dairy cream yata yung ano, no? Nanginginig kamay mo. Ba't nanginginig kamay mo? Nagsishaking yung kamay mo. Pasma, pasmado kamay mo?
Ano yan, sa pagka nanghugas ng kamay.
Pagpagod, ano? Pagpagod ka tapos biglang naghugas ng kamay, no? Kaya, kaya nanginginig. So guys, yung kamay ni ano ni Arthur nanginginig eh. So ganun, sabi niya nga eh na ano daw pag uh, naghuhugas ng kamay kapag pagod. Hmm. Pero nung ano, nung hindi ka pa nandito sa may Banawe, saan ka galing?
Maynila.
Sa Maynila. Palakad-lakad ka lang.
Ano yan?
Ha?
Punas. Aparting.
Ah, nagpa-parking ka sa mga ano kotse. Hmm. Tapos napunta ka dito sa ano, sa Cavite. Oh, Cavite, sa Banawe.
Sa Nawi.
Hmm. Kain ka lang. Yung ano mo, palamig mo para lalo masarap ang ano lasa. Inom ka ng inom ka ng palamig. Ayan. So ayan guys, uh, tinakpan niya pa yung ano, yung palamig niya. Tama rin lang naman. Ayan. No. Tacloban ka mo ano? Sabi mo, Tacloban?
Hmm, ba, takbo man sa ano.
Cebu? Bisaya, ano? Marami kang damit dyan, may mga damit ka.
Agad.
May mga damit ako doon, gusto mo? Bigyan kita?
Okay naman.
O, sige. Kasi marami akong damit doon na hindi na ginagamit. No. Kahit papaano mayroon kang uh, pampalit, no? Anong size ng pan- short mo? thirty-two? Hindi pa.
Ah, gano'n, mga thirty, mga thirty-four.
thirty?
four.
Ah, thirty-two hanggang thirty-four. Mas malaki pala ang baywang mo sa akin. Sa akin, thirty-two lang eh. Ang mga ano ko doon, thirty-four, ang waist ng uh, baywang ko. Titingin ko kakasya sa'yo yung mga short ko doon.
Mamaya, pag-uwi ko, baka mamayang hapon, bigay ko sa'yo kaya bukas. Ano, Arthur? Ano nga pala ang apelyido no? Sa, sa Yubana, no? Sa Yubana?
Sa iba na.
Ano nga spell lang sa Yubana? S?
Ah, yung S A U.
As, sa'yo.
Sa'yo lang, sa'yo.
Sa'yo. Tapos yung Bana, V?
B.
V. Ah, Victory.
Oh, victory.
Ah, sa Yubana. So, mm.
Victory yung ban.
Gusto mo pa kanin?
Kaya ko na.
Okay na yan?
Oo.
Pero marunong ka rin mag, ano, mag-saka sa uh, probinsya.
Oo.
Nagsasaka ka rin? Nagtatanim din ng palay?
Mga tanim din.
Mm. Sa palagay mo kaya, ano, Arthur, hindi ka hinahanap ng mga kamag-anak mo? Alam kaya nila nandito ka?
Hinahanap siguro. Hmm, hinahanap ko siguro.
Oh.
Hindi, may connection. Dati may ano, communication. Kaya lang, nasira yung cellphone ngayon.
Oh. Ah, nasira cellphone mo? Mm.
Nawala yung battery.
Ah, baka di na nakakapag-charge.
Nabasa rin.
Ha?
Nabasa.
Nabasa? Ah, kaya pala nabasa rin. Kaya hindi na pwedeng i-charge, ano? Kaya hindi ka na mga, wala ka ng komunikasyon sa pamilya mo, ganun. Ano ba ang cellphone mo?
Ano na, yung Nokia na unang ano, labas.
Ay, yung maliliit lang?
Mm.
Nokia, maliit? Pero okay, okay pa yon. Battery nung Nokia. Yung ganun lang kaliit, yung ganun lang.
Oh, yung ano, standard na
Ga- yung standard lang, ganyan dati. Na ganyan lang kaliit. Yung pina- ay, yung may keypad lang. Ah, ganun.
card.
Hmm. Mura lang naman yan eh, limandaan. No? Limandaan lang naman yan eh. Baka kulang pa, ano, Arthur, yung kanin mo, okay na?
Wala ko na. Nasa na ako na. Kapatid na yun.
Basta dito, lagi ka lang ingat ha, sa ano, pagtulog mo. Ingat ka lang lagi dito. Mayroon ako doon na ano, na banig. Bigyan ko sa'yo ha. Ilatag mo dito ha.
Kaya.
Ilatag mo lang dito pag ano. So, ayan guys, ano, ah, bali, Gusto ko lang na magpasalamat sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng aking mga taga-suporta sa aking channel dito sa Katukad Vlog. Uh, nakita ninyo guys yung ating uh, ano, ating kababayan na uh, kahit sa maliit na paraan lang guys ay nakakatulong tayo kay uh, Sir Arthur, ano? Sir Arthur, uh, Arthur uh, Sayovana.
Ayun,
Napakaganda ng ano, napakaganda ng apelyido niya. So ayun, uh, hanggang dito ako guys at uh, meron akong uh, may tutulong sa kanya. Uh, patuloy pa rin ako na lalapit sa kanya at magdadala tayo ng uh, makakain niya kung ano yung pwede nating itulong. Masa matamis. Matamis, masarap. May pang-ahit ako doon pala, bagong bili. Ano, Tor? Bigyan kita ng bago. Bagong-bago yun. Ah, dalawa yun, tigisa tayo. No? O, sige. So, ayan. Hanggang dito lang muna guys ang uh, video na to. At maraming maraming salamat muli sa inyong uh, suporta sa aking channel. Sige, maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye. Kita na lang tayo ulit sa susunod na ano, pagkain mo. Ang oras natin mga katukad friends, nasa alas uh, onse trenta na ng uh, tanghali at tayo ay nakakain na nga at gagawin na rin natin. Patuloy pa rin tayo na mag-aalok para makakuha tayo ng ating uh, ikabubuhay sa araw-araw. So i-update ko kayo mamaya mga katukad friends kung uh, ano yung ating uh, magagawa ngayon. Basta ano lang, uh, by faith lang magkakaroon tayo ng trabaho. So kagahapon, na uh, nag-ano tayo, nag-zero uh, tayo kagahapon, so hindi tayo kumita. Pero kahit papaano naman, uh, masaya tayo dahil sa masigit yung nararamdaman kong uh, saya na meron akong natutulungan na uh, kababayan natin, kapwa natin. Sa kahit na guys sa maliit na kapamaraanan, eh, para sa akin, isang kasiyahan na sa akin yon, isang kayamanan na sa akin yon na mayroon akong katangian na ganon, na tumulong sa maliit na kapamaraanan. Eh ano pa kaya mga katukad friends kung uh, kung uh, isang katulad ko pagkakatiwalaan ng mga nais na tumulong sa ating mga kababayan, eh bakit ba hindi na pwede kong gamitin ang aking sarili bilang isang instrumento para sa ating mga kababayan na mga nangangailangan. So yun guys, uh, kung uh, pagkakatiwalaan nyo si Katukad, uh, kahit anong oras guys ay uh, gagawin ko yun para sa ating mga kababayan. Uh, tawag lang po kayo sa akin kung uh, kinakailangan at kung mayroon kayong uh, dapat na ipaabot sa ating mga uh, kababayan na mga katulad ni na Arthur uh, Sayo, Sayovana. Ayun. Uh, bali, ma, nandiyan naman po yung aking uh, uh, cellphone number at maaari naman po kayong tumawag sa akin. At sa lahat po ng mga nakakakilala kay uh, Arthur uh, Sayovana, dahil nga wala siyang uh, komunikasyon sa kanyang pamilya dahil nasira daw guys yung kanyang cellphone. So yun, uh, hindi na raw siya nakakatawag sa kanila. Uh, yung battery daw ang uh, problema. Pero sa akin nga na kung mamaya, kung uh, lulubin ng Diyos na kumita ako ng maayos, kahit uh, bigyan ko siya ng isang ano, isang cellphone, uh, baya, yun lang ang gusto niya eh. Uh, magkano naman yung guys, ah, limandaan lang naman yun, yung uh, isang piraso na yun. Uh, kayang-kaya naman natin bilhin yun. So mamaya guys, kung ano yung uh, ano, uh, ano yung uh, gagawin ko sa araw na to, ayan, ipakikita ko rin pa rin sa inyo guys. So hanggang dito lang muna guys. Oh, siya sabihan ka? Ba, ba buwang yun ah. Hindi siya marunong uh, makisama sa P W D, no? Dapat marunong pa siya makisama eh. Oh, sige. Aba, ingat ka lang sa ano mo ah. Oo, doon ka pa rin. Para kahit paano kumita ka pa rin. Kahit paano kumikita ka pa rin doon. Okay naman. Sige, ingat. Grabe guys, uh, bali ang puso ko talaga parang dinudurog kapag nakakita ako ng mga kababayan natin ng mga gano'n may mga kapansanan. Uh, ako na may dumudulog sa lahat ng ating mga kababayang meron. Kaya maaari kung meron naman sana, ayoko naman sana paulit-ulit na sinasabi ang ganito, na alam ko naman talaga na tumutulong naman ang bawat isa sa atin kanila. Pero nakakadurog ng puso kasi nga sa mga katulad nila na talagang hindi sila nagpapabigat sa ibang tao. Basta kaya pa nila magtrabaho, magtatrabaho talaga sila para kahit papaano naman para sa kanilang pangangailangan sa pagkain sa araw-araw. So ayun, uh, bali kung saan lugar tayo guys na makakita ng mga ano, ng mga nangangailangan ng tulong lalo sa pagkain, huwag tayong magdamot. Gawin nating masaya ang buhay natin sa mundong ito habang nandito tayo, nabubuhay. Uh, kumikita tayo ng uh, pera. Eh, tul- itulong natin yan guys kahit na sa maliit na halaga. Basta kahit papaano eh masiyahan ba yung ating puso? Masiyahan tayo na nasa loob ng isang araw ay uh, meron tayong uh, nagagawang uh, pagtulong sa ating kapwa. Di ba masaya yung guys? So ayun. Bale hanggang dito na lang muna guys. Um, sana kumita ako ngayon mga katukad friends para kahit papaano naman eh yun nga na yung uh, cellphone ni Sir uh, ano ni Sir Anthony Sayovana ay makabili ako para kahit papaano naman meron siyang magamit. So ayan. Pero kung uh, gusto niyo guys na ano, kung gusto niyo guys na makatulong sa kanya sa maliit na halaga na cellphone ang kailangan niya, pwede naman po kayong magpaabot sa akin.
Few moments later.
So, may rice doon.
At yun nga mga kata-, mga Tukad Friends, ano, uh, makakapagbayad na rin tayo ng ating uh, kinuha na pagkain dito sa ating uh, kaibigan. Uh, kung saan ay uh, umabot ng uh, ninety, ano, ninety-six yata, kulang-kulang lang isang daan para doon sa ating uh, kababayan na si, ano, si Arthur uh, Sayuvana. So yun, uh, magbabayad na tayo mga katukad Friends. Mm, malit lang naman yun. Sir, ito, bayad ah.
Barya ka?
Wala.
Wala pa yan, mamaya na lang.
Hey, ngayon na!
Wala.
<laughs>
Mamaya na lang. Wala mong barya.
Kaya ano? Bro, may barya bro? May barya ka? Dalawa five lang.
Wala pa yan, mamaya na lang.
Sir, may uh, dalawang lima kayo. So, ayan guys, ano, wala pang uh, barya si ano, si Barkada para sa babayaran natin na ano, na nakuha natin. Nasakit ang ulo ng gwardiya sa inyo. <laughs> Natawa ako dyan sa gwardiya na yun eh. Uh, bale kasi ano, uh, Katukad Friends kasi, natatawa lang kasi si Katukad kasi nga, yung gwardiya, eh sumasakit ang ulo doon sa kakasaway dito sa mga rolling store na to. Uh, ayan. Talaga siya dapat karapatan dyan kasi kalsada na yan eh. So wala naman dapat siya na karapatan na magsita pa dyan at magsaway kasi di naman nila pag-aari yan.
Busy tayo ng karapatan.
Oh, sabi na papasigaw na lang siya. Oh! <laughs> Sakit ang ulo niya eh. <laughs> Sakit ang ulo. Yung mapasigaw ka na lang sa <laughs> sino kaya talo, di ba? <laughs> Siya pa rin talo, di ba? Oo. Ay, kaya ako akong gwardiya. Pakialam ko sa inyo <laughs> yung na kayo. Hindi, no, hindi nasakit ang ulo ko sa inyo. <laughs> Eh, saway ka ng saway.
Babalik, babalik.
Babalik at babalik pa rin, di ba? O, eh, huwag ka nang ano, magsaway. Bahala. Baka pabayaan mo na sila dyan na magtinda kasi karapatan din nila yon, di ba? Karapatan nila yon eh. Hindi ka naman na ano eh. Hindi ka naman nila gina, inaabala eh. Eh kapag may papasok, may, uh, may aalis, hindi, abante lang ninyo, di ba? Ganun lang naman yun eh. Eh wala eh. Tatawa lang ako sa gwardiya na yun eh.
Ang layo-layo ng kanila.
Layo-layo talaga yan. Government property yan ito. Government property yan. Ayan oh, patwok to. Patwok. Yan, patwok yan. Pag-aari ng gobyerno yan. Nga lamang sila, ang nangyayari kasi pag may lalabas, may papasok. Kaya <laughs> gusto nila dire-diretso lang. Pero pwede naman pakiusapan, di ba? Uh, abante naman kayo. Ganun lang kadali usapan eh.
At yun nga mga katukad friends, ano, hanggang dito lamang ang video na to. Maraming maraming pong salamat sa inyong walang sawang pagbibigay ng suporta sa aking maliit na channel. At maraming maraming salamat din sa mga madadaan pa sa aking uh, YouTube. Uh, pa-subscribe naman po mga katukad friends. Hanggang dito lang, bye-bye. Peace.